Good morning guys! Good morning! Today's video ay gagawa ko ng chinlitang. Magbe-blender ako ng malunggay. Ito ay nanguha ako dyan sa gilid-gilid kasi ang daming tanim. Wala akong mabili dun sa tindahan. So nakita ko maraming malunggay. Kumuha ako ng 3 piraso.
Wow.
Eh, nakita ko <laughs> dun sa tao dun sa kapitbahay namin. Sabi niya, ay, huwag ka dyan manguha kasi di magandang klase. Eh, dito ka na lang sa tabi namin kasi meron sila. Ito, malalaki. Kumuha ka lang dyan, free yan. Ako, siya daw nagtatanim niya noon bago lang dito sa subdivision, wala pa ganong tao. Siya daw nagtatanim dyan lahat. Ang daming malunggay dito nakaipon. Siya pala ang nagtatanim. So sabi niya, dito ka kumuha sa banda sa amin kasi malusog. Kasi yung nakuha ko mga maliliit. <laughs> Hindi lumalaki. Ito yung binigay niya. Oh. Kumuha ako dalawang tangkay lang. Kunti lang naman. Tapos, pipino, tsaka carrots, at saging na saba. Yun yung pangpatamis ko. Walang asukal. Wala akong honey. So, kailangan natin ng vitamin sa katawan. Blender ko to, lagay sa ref, iniinom ko araw-araw. So, yan din gawain ng mama ko. So, mama ko ngayon para ano, kahit may sakit siya, pero lumalaban siya. May mga sakit siya nga iniinda, lumalaban siya dahil mahilig siya talaga nito. Healthy. So, umpisa na natin. Pangtanggalin na natin. So, ito na yung mga ano natin, ingredients para sa ating chinlitang shake.
Wow. Wow.
Yan, moringa, carrots, and pipino, at saba, 4 na piraso. Yun yung pangpatamis natin. I-blender na natin ngayon.
Hello guys, ito na yung ating shake na chinlitang ang tawag namin dito. Vegetables, chinlitang. Ay actually, ang pipino ay hindi man yan na vegetables, no? Nabilong siya sa fruits. So, inumin na natin. Sarap. Masarap guys. Matamis. <clears throat> Ay. You want honey? No?
No, because I don't like the feeling of carrots.
Ayaw niya yung may carrots. Gusto niya yung moringa lang, tsaka yung pipino, tsaka saging. Kasi ayaw niya yung may yung mga maliliit kasi actually yung pipino hindi masyadong talagang sobrang durog. Ayaw niya nang mapipil niya dito sa lalamunan yung ganun. Kaya ako lang ang iinom nito araw-araw. Very, very good guys. Gawa kayo ng ganito kasi healthy. Healthy talaga siya. Napaka-healthy. So, kaysa dun sa labas, bibili kayo ng mga shake. Hindi mo alam yung yelo ba, yelong ginagamit, kung malinis, or meron ding asukal nilalagay nila, hindi na, ano, ganun. Kahit fruits man yan, hindi talaga totally 100% healthy. Ito, healthy. Lagay ko na dito sa bowl. Oh, bowl ha, container. Huh? Palamigin ko siya sa ref. Chill muna siya doon. Ito na siya. Tara! Okay. Thank you for watching. Like and subscribe. Bye-bye! God bless us all.